Pagkaron sa akong balay sa bagyo yana, adi na nasunugan. Oo. Nangangaro po kami bulig kung sino man iwanan niya kasingkasing.
Kami yana didi, adi an mga biktima naton sa sunog. Sadto nga mga mag-upay an kasingkasing, nangangaro kami bulig nga matagan sira hin tawon. Bisan ano la nga bado, gamit, pagkaon nira. Kasi talaga, kadamo, bisan waray gud napurot. Ubos gud tanan ira gamit, ira kwarta, ngada sa ira tinago nira, wara gud naibilin.
Hello guys, so adi kami yana sa Capoocan, Purok 1, kun diin ay may-ada nga ginsiring nasunog kanina, mga bandang alas 4. So yana, puntahan namon ni Ma'am Nati Biliran an mga panghitabo yana kun ano na an sitwasyon sa mga nasunugan.
Ang mga bata pa siguro.
Ang mga tao, tigit na sa dali, kay bahala na itong mga butang.
Ang kinabuhi ang importante.
Ang tagbalay liwat ni hospital, gigin-atake.
Kang ini nga balay, didi nagtikang ang sunog. Kitaon. Ngayon naman ay kumustahin natin ang mga kalagayan ng ating mga kababayan na nasunugan. Talaga.
Ano pong pangalan natin? Leslie. Leslie Moreno. Moreno. So, bahay niyo po ito, ma'am? Okay. So, ayan, bahay nila ito.
Actually, ang sunog siya nag-umpisa.
Yun yung bahay na simentado.
Hindi po, kasi may ano yan dyan eh. May parang kubo, may naka Hindi, bahay din na naka Oo, kwarto, kwarto.
Waiting shed, ganon. Pero light materials siya. Para
Ano, kung pwede sana, yung pwede magbigay ng tulong sa mga nasunugan. Magtulong-tulong po tayo, no?
Ang bakas ng sunog. Ayan sila kuya, nakikita ninyo ay naglilinis pa talaga. Ang daming gamit na nawala sa kanila. Madaling araw pa naman yung nangyari yung sunog. Siyempre, pag natutulog sila, ang sarap matulog pag madaling araw. So ngayon, kasagsagan din, biglang nasunog dahil nga daw sa nangyari. Baka sigarilyo daw o nagsimula sa katol. Kuya, bahay ninyo? Kanino po? Safe pa man dito, di ba? Safe. Grabe guys, grabe yung tupok. Saan po ngayon yung may-ari ng bahay, ah? Ay, sila pa rin. Sa kanila to, Ma'am Lai. Ito yung in-interview namin. Grabe, no? Kuya, safe pa ba dyan? Medyo safe pa? Bahay ninyo? Ah, ito yung bahay ninyo. Ala, grabe. So, pwede makapasok? Pwede pa ba?
Ah, sige, pwede na.
Ito, so, pasukin natin yung bahay nila, kuya. Ito. Guys, grabe talaga yung pagkatupok nito, oh. Ayan.
Ya, mga pira ka balay an nasunog? Sobra 30.
Oo. Ano, di bag-o la siya, wara pa na-start. Blessingan pa la.
Okay, bag-o pa la ini, gintukod, ginblessingan pa la.
Oo, wara pa na-start.
Wara pa liwat na-start. Grabe, no? So, nano man kuno an simula san sunog? Diin tikang gud sa imo pag, kay nano man kuno an cause, na nano man?
Wala, hindi ako makakuan san ungod na istorya lugod.
Kay siguro sigarilyo or katol, something.
Oo. Sana.
So, ito yung ano, guys, oh, bahay nila.
Pero nila pinaka-witness ato yung ospital, nasunog liwat.
Ang pinaka-witness, nasunog siya.
Oo, ano yan din eh,
Naong. Okay.
Ospital.
So may witness daw, guys, no, andun pa ngayon sa hospital. So siyang makapagsasabi sa atin kung ano talaga ang nangyari.
Sa ira, no, ano, mismo nagtikang.
Sa ira liwat nagtikang.
Sa iya.
Okay. Na to, ito ay bagong blessing, bagong gawa daw. Bagong gawa, tas kabi-blessing pa lang. So, ang nangyari is nasunog din siya. So, ito yung bagong bahay nila. Tay, bahay to o boarding house, tay?
Oo. Wara pa.
Boarding house?
Bag-o pa la ini, wara pa kaplitihi.
Waray pa kaplitihi. Pagkapahimo pa la. Pero tay, ini siya, tay, bago ka pa la, bago pa la kapahimo na balay.
Oo, bag-o pa la ini, wara pa ini ka.
Tapos,
Ini, nahinabo.
Hindi pa talaga natirhan, no?
Oo.
So, duha ni siya ka gitunga ini.
Duha nga kwarto.
Duha na kwarto. So, may boarding house, guys, bago pa lang. Bagong gawa, tas kabi-blessing pa lang. So, ang nangyari is nasunog din siya. So, ito yung bagong bahay nila. Boarding house?
Bag-o pa la ini, wara pa kaplitihi.
Waray pa kaplitihi. Pagkapahimo pa la. Ito, dadaan tayo dito. Puntahan natin yung mga nasunugan.
Ano ba, ayusin na lang yung wires dito?
Dito muna, tatanggalin muna nila.
Ah, tatanggalin muna yung mga wires, no? Para hindi din delikado, ano? So, nandito yung mga
Kuya, taga Samelco, no? So, tanggalin an mga, nano an kuan niyo ya? Oh, sir.
Kamo po an members san Calbayog Samar Vloggers, adi kami para liwat kami makabulig sa mga nasunugan didi, no?
Mga vloggers ni kamo, oo, sige.
Okay.
Oo, Papaabot naton.
Ano man nato?
Pira po tanan an nasunugan, no?
Bali yan.
May-ada upat na partially damaged, guys, at may-ada din 27 na totally burned talaga siya, sunog na sunog. So, yana, kahampang naton si Kapitan Matias ng Barangay Capoocan.
Yes, Kapitan
Kasama natin si Ma'am Natalie. Grabe gud man. Waray sila nakuha na maski usa na gamit.
So, ayan. So, maaram na kita, no, kung pira an talaga na naugtang pati an
Overall, kasama uban an totally burned ngan an partially damaged is may-ada 31 households.
Opo, 31 po.
Okay. So, Kap, ini yana nga adi didi nga mga tawo.
Asya po ini, sir, ang mga biktima sa sunog.
Oh, ang mga biktima sa sunog. Ayan. Sa iton talaga nga as in totally damage talaga.
Pero kasi, sir, tumawag sa akon si Mayor nga maghatag siya grocery anay. Kaya so, an kalayo, dumalagan ti pakadi mo, ti mga light material lagi sa amon.
Sa imo tansya, Kap, mga nano na oras nag-start ang sunog?
Bali sa namon, pag siya, pagmata namon, na sa mga alas 4.
Then, mga alas 4 san kaagahon, di natapos ang sunog na, naapula na,
Mga kuan na siguro, 6 pasado, alas 6 pasado.
Alas 6 pasado.
Didi, adi an mga biktima naton sa sunog. Sadton may mga mag-upay an kasingkasing nga nangaro kami bulig nga matagan sira intawon. Bisan ano la nga bado, gamit, pagkaon nira. Kasi talaga, kadamo san waray gud napurot.
Maupay na kulop, nangaro ak bulig kay nasunugan kami didi sa Capoocan. Wara gud man kami nakuha, bisan ano. Amo nakuha sa balay. Haplos tanan.
Pag-aron sa akong balay sa bagyo yana, di na nasunugan. Oo. Nangangaro po kami bulig kung sino mga iwanan niya kasing-kasing, bisan gad la nga bado, tila, kantidad.
Isang piso-piso.
Wara gud kami nakuha, bisan guti, bisan man la usa nga bado.
Saan nag-aaral sa
Singko po.
Grabe, ano? Sige, te.